Hindi na naabutan ng P W D na si Jane ang early voting hours mula five A M hanggang seven A M dahil nahirapan daw itong makasakay papunta sa Benguet State University, ang kanyang voting center. Kaya't pagdating sa paaralan, kinakailangan na niyang sumabay sa pila ng mga regular voters.
Nainip akong nag-antay, umakyat ako sa taas. Tapos nung pumunta kaming hanapin yung pangalan ko, kakukuha pala, binaba na nila. Tapos yun, bumaba ulit ako, at least diretso na.
Halos isang oras daw ang kanyang paghihintay makaboto lamang. Ganito rin ang naranasan ng kwarenta y tres anyos na P W D na si Maki. Kwento niya, tila mas matagal daw ang pagboto ngayon kumpara noong huling eleksyon.
Actually, medyo nabaybayag tatta kaysa idi last. Ta namin ano mat nga nagboto sak ditoy ket uh, paspas mat ti proseso na. Kadagitoy lang man nga nabayagan. Dati gamin, uh, jay nga to, jay third floor nga nagbotos nga nagsaruno ay. Tatta ket ditoy baba, uh, nabayagan ta kwamat. No hanak pa nga inmalis ijay room nga uh, ket hanak pa nga nakabotos, agi iyan kami lang <laughs> ijay lang agtugtugaw.
Ang senior citizen naman na si Tatay Chris, halos mahimatay na sa paghihintay sa pila.
Nahihirapan nga ako, walang kasama. Kasi kagaya nito, kaya hindi na ko lang pina, pinahinga ako nung kumuha ng B P ko dahil nahihilo kanina ako, nasusuka.
Ilan lamang sila sa mga kabilang sa priority sector ngayong halalan. Ang problema, pagkatapos ng five A M to seven A M early voting hours para sa mga P W D, senior citizens at mga buntis, napilitan ang ilan na maging regular voter.
Ang hindi namin na-anticipate, yung mga senior na darating ng quarter to seven, ten to seven. Ang iniisip namin, pare-pareho kami ng iniisip, na baka darating yung seniors mga alas singko. Alas singko talaga.
Mm. Mm.
O di, syempre, you have much time from five A M to seven A M. Kaso, dumating naman sila ng ten. May darating pa rin naman talaga ng quarter to seven, ten to seven, five to seven. Now, within the coverage pa rin siya ng ano, ng early voting. Kaya wala tayong magagawa. I-, dapat i-accommodate sila bago umpisahan yung, yung regular voter. Pagbigyan na lang and then i-ano na lang, iisunod yung regular voter.
Mm.
At saka pwede naman silang mag-alternate. Kung may nakapilang senior, di alternate sila.
Bale, yung ah, ating ginagawa for our ah, vulnerable sector, that includes the senior citizens, the P W D, tapos mga pregnant women, ah, we offer them the P P P, yung ah, Priority Polling Precinct, kung gusto nilang mag-vote doon, ah, instead of falling in line dito sa mga clustered precinct natin, ah, they are very much welcome. Although pinapaintindi natin na ah, they have to ah, give uh, they have to sign the waiver. Kung gusto nila na yung ah, E B support staff natin na naka-assign sa P P P ang magdadala sa kanilang um, balota at ipapasok mamayang hapon dun sa ah, A C M.
Unti-unti rin namang lumuwag ang pila at nagtuloy-tuloy ang botohan pagdating ng tanghali. Alas siyete naman ngayong araw, pormal nang magtatapos ang oras ng pagboto na susundan naman ng pagbibilang at pag-anunsyo ng mga bagong halal na mga opisyal. Angel Arquero, R N G News.